Up mga kagala? Pa Manila kasi ako today. May pinabibili si Mrs. sa Manila. May ano yung pinabibili mo?
Croissant?
Ah, croissant daw. So, ibibili ko siya ng croissant mamaya. Ito guys, paalis na ako. Bibili akong croissant pagka bago ako umuwi. Eh, hindi niya alam bibiling kong croissant. Croissant! Mamaya, pakita ko sa inyo. Dito na ako BGC. Eh, dito ako bibili ng croissant. Eto na, dito ko bibili yung croissant na pinabibili ni Mrs. Dito tayo bibili ng croissant sa Baker J Bistro.
Ano po yung order, sir?
Ito yung malaki.
Ah, dyan.
Ito na, nakuha ko na yung croissant. Pakita ko sa bahay yung croissant. Ayan oh. Sa BGC lang yan oh. No, dito na ako sa bahay. Makapakita ko sa inyo mamaya yung croissant. Wait lang. Yes, nandito na ako sa loob ng bahay. Ito, yung croissant. Tanggalin natin tape. Tapos tatawagin ko si Mrs. Croissant siya, croissant. Croissant ang pinabibili eh. Tawagin natin. Mi, ito yung pabili mong croissant. Mi, ito yung croissant na pinabibili mo.
Oh! Kanina ka pa?
Ah, kararating lang. Oh, yung croissant na pinabibili mo.
Ano ba yan, Daddy?
Bakit? Croissant! Oh.
Sabi ko, croissant, hindi.
Oh. Croissant!
Croissant.
Oh. May kasama pang butter.
Ang laki. Paano ko kakainin yan? Ang laki-laki.
Strawberry, saka blueberry yata yan. Ah, ito, croissant. <laughs> Ang laki
Paano ko kakainin yan? Ang laki-laki.
ng croissant. Ano, ganyan kalaki siya, oh. Oh. Pero telepono.
Ay, oh.
<laughs> Ang laki.
Malaki pa sa ano ko, oh. Ano ba yan?
Ito, regular size ng croissant. Regular size na croissant. Yan ang regular.
Saan mo binili yan?
<laughs> Sa, ano, BGC.
Hala.
Oh, difference ng croissant. Tunay yan, ha? Tunay. Mm. Ano? Ito. Mm. <laughs> Tunay yan.
Sige.
Croissant.
Tulungan mo ako sa pagkain yan.
<laughs> Yun lang. Peace. <laughs>